Taong nineteen ninety-two nang magpakasal ang magkasintahang Ponciano at Lilian. Isang lingkod ng Diyos si Ponciano habang isang guro si Lilian. Masaya ang kanilang pamilya at may maunlad na negosyong tutorial services. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, nagsara ito dulot ng pag-usbong ng mga negosyong tulad ng sa kanila. Ang dating masayang pamilya ay napalitan ng kalungkutan.
Puno ng takot, pag-aalala, pangamba yung panahon na yun. Naging masasakitin ang bawat isa sa amin. Kaya ako'y nangalye. Hindi ko ma-imagine na magagawa ko yun sa tanang buhay ko. Pagdating ko sa monumento, ay magpapalit ako ng pamulot na damit. At simula akong mamulot ng mga plastic, uh, o ano-anong mga makakalakal. Bago ko umuwi ay mamamalimos ako. Tinatawag namin ng bahagi na yung buhay namin na darkest period ng aming buhay bilang isang pamilya.
Ang nakapanlulumong kinasadlakan ng pamilya ang nagtulak kay Ponciano na tangkaing magpatiwakal.
Feeling ko sobrang walang pag-asa para sa akin at sa family ko. Kaya tuwing dumadaan ako dun sa tulay na yon sa Balintawak, ay iniisip ko tapusin na lang yung lahat. Tatalon na lang ako doon para mawala na yung lahat ng pinagdadaanan na napakahirap, napakasakit. Sobrang depressed na depressed ako. Pastor ako pero ganun ang takbo ng aking isipan nung panahon na yun. At tinatanong ko yung Panginoon, hanggang kailan kaya tatagal itong pinagdadaanan namin?
Ngunit sa kabila nito, tila nanaig pa rin ang pananampalataya niya kay Jesus na nagsilbing kalakasan niya. Nanariwa sa kanyang alaala ang mga nabasa sa Biblia patungkol sa katapatan ng Diyos sa kanyang buhay mula nang siya ay maging Kristiyano. Naging totoo at buhay ang Panginoong Diyos na tumugon sa lahat ng kanilang pangangailangan at bawat panalangin.
Jesus changed me and transformed my life. Siya pa rin ang silbing ilaw at kalakasan namin. At gumamit siya ng mga tao, makapatiran sa Tondo, upang tulungan kami. I was asking uh, many questions to the Lord then. Sinagot ng Panginoon ang mga tanong namin, tanong ko.
Uh, sobrang dami. At sinagot ang aming mga panalangin after some years.
Tila pinatatag ng pagsubok si Ponciano. Muling umusbong ang pag-asa sa kanyang puso. Lalo pang lumalim ang paghahangad niya na maging pagpapala sa mga taong lansangan nang siya ay naging bahagi ng research group para sa isang Danish documentary tungkol sa mga taong lansangan sa Tondo. Ang matagal niyang pamamalagi sa lugar ang nagbigay daan upang mabansagan siyang Tatay Paz ng naturang lugar.
That started Church on the Streets and the Alleys. I'm very happy, uh, thankful sa blessings at favor ni Lord dahil uh, yung aming pinagdadaanan, ito pala yung purpose niya para sa amin.
Bagamat dumanas ng kadiliman si Ponciano, nagsisilbi naman siyang ilaw ngayon sa mga nangangailangan. Kanyang napagtanto na sa anumang suliranin, Panginoon lamang ang tanging solusyon.
Nakita natin, Joyce, no, anyone, no, even those who believe in God, those who do- don't believe in God, can really have that, you know, um, uh, season in their life that they will read, uh, they will really, ano, um, hit.
Experience darkness, no?
Oo, oo, totoo.
Hit rock bottom.
Yes, exactly.
Oo, nakita nga natin yun sa kwento ni, uh, ni Tatay Paz.
Mm-mm.
No? Uh, so baka kayo po, maybe you are going through something similar. Maybe it's poverty, maybe may nawala, nawalan kayo ng malaking pera or nawalan po kayo ng trabaho or you've just completely lost hope and you want to jump off the bridge, just like what happened with Tatay Paz. Pero alam niyo po kasi, yung, yung ilaw, yung light that is born in the darkness is done by the hand of the Lord. And if it happened to Tatay Paz, it can happen to you. So I, I just want to pray for you right now so that you can receive the light of God. Now, even if you are in the middle of darkness, that this light from the Lord will be born in you. Kaya magdasal po tayo ngayon. Lord, God, andito po ako ngayon sa kadiliman. Pero nakita ko ang ginawa niyo po sa buhay ni Tatay Paz. And I want the same thing. Lord, forgive me dahil alam kong makasalanan ako. My choices in life are always selfish. But now I see that light can be born in darkness because you are a good God and you are faithful. And so today I open my heart sa gitna ng pag, pagsubok dito na nangyayari sa buhay ko in this challenge. I open my heart to you. Please put your light in my heart The light that is called Jesus Christ, who is the light of the world, I receive you, Lord Jesus, into my heart today. Please take me out of the dark as I surrender myself to you. Please guide me out of this darkness para, para ma, ma, so that I can serve you too, Lord God. So that I can follow you, Lord Jesus. Take me out of the dark. Thank you, God. Dahil sa inyo po ako ngayon ay, ay may hope. I have hope that my life can change. So I put my entire faith, I put my entire trust in you, Lord God. Maraming maraming salamat. In the name of Jesus, amen and amen.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Pare, kamusta ka?
Eto, Pastor. Naghihintay ng kamatayan.
Alam niyo yung, yung galit at puot? Parang kumunoy yan eh. Preso tayo ng galit at puot. Pero alam niyo, kahit nakakulong tayo sa seldang ito, may tunay na kalayaan.
Dumaraan ka ba sa mga hamon? Ngayong nalalapit na mahal na araw, ating pagbulayan ang mga hamong napagtagumpayan ni Jesus para sa atin. Mababasa ito sa Reflection and Awe, Lent's Purpose Devotional Series. Donate five hundred pesos to C B N Asia at matatanggap mo ang exclusive gift na ito. Hindi lang yan, makapagbibigay pag-asa at tulong ka pa sa marami nating kababayan. Kaya donate na and become a C B N Asia partner now.
We're back on the seven hundred Club Asia. Kami ay nagagalak na makasama natin dito sa set si Tatay Paz o si Ponciano. Salamat sa pagbisita ninyo sa amin ngayon. Thank you for joining us po.
Magandang araw po.
Um, Tatay Paz, yan. Simulan na natin yung kwentuhan natin.
<laughs> Oo nga, oo.
Tatay Paz na tawag natin, di ba?
Oo nga. Oo, tama.
Uh, bakit, bakit niyo po tinago yung pangangalakal mo sa iyong pamilya? Bakit nahiya po ba kayo rito? Ano yung nararamdaman niyo nitong mga panahon na ito?
Nung panahon na yon ay Hindi po kasi karaniwan yung uh, ganong bagay na gagawin. Kaya yun po ang dahilan na una kung bakit iti- itinago ko ito sa aking asawa at sa, sa aking mga anak at uh, maaaring hindi nila matanggap na maaari kong gawin yung ganong bagay.
Mm-hmm. So, ano yung naramdaman ng misis mo nang matuklasan niya kung uh, ano pa yung kung ano yung ginagawa niyo, namumulot ng basura at yung panglilimos?
Uh, super nalungkot po siya nung na- nalaman niya po yan sapagkat uh, hindi niya po akalain na magagawa ko po yung ganong bagay at uh, yun po na iyak na iyak si Missus nung malaman niya po yun.
Ganun ba?
Uh, naaawa po siya sa akin. Ano po, na maaari po palang pumasok ako dun sa ganong uh, klase ng gawain para.
Oo. Well, para sa akin, no, Eric, no, parang patunay ng pagmamahal mo yun sa iyong asawa at pamilya.
Mm.
Yung you are willing to do even that just to make sure na nakakapag-provide ka pa rin.
Amen.
Totoo yan.
Diba?
Totoo yan. At nakita naman natin talaga yung uh, paano nila na itawid ito. Pero nung oras na yon, Pastor, di ba, na-discover na nga ni Lilian. Ano naman pong suporta? Paano niya po sinuportahan yung inyong uh, nabinigay niya sa inyo para nga maisalba naman yung pamilya ninyo mula sa kahirapan na nararanasan ninyo? At etong panahon na ito, talagang down na down ho kayo. May pagkakataon ba, Pastor? Dalawang tanong. Una, anong suportang naibigay ni Lilia sa inyo? At nung panahon ba ito, nagduda rin ba kayo mismo sa kabutihan ng Diyos?
Akala ko po magagalit si Missus nung nalaman niya po yung ganong bagay.
Yeah. <laughs>
Pero ang nangyari po ay naiyak siya dahil nahabag po siya sa akin.
Ayun.
Na yun nga po sabi ko, kailangan, kailangan kong gawin ito para matagusan natin yung bawat araw.
Hmm.
Uh, meron tayong makakain. Eh, lalo yung mga anak natin.
Mm. Mm.
Siyempre, siyempre nagugutom.
Mm.
Kaya kahit ano, talagang papasukin ko, maliban yung masa- paggawa ng masama,
Masamang gawa.
Mm-mm, mm-mm.
para mabuhay ang pamilya nung kapanahonan.
Mm.
Yun.
Paano sumagot ang Diyos sa inyo nung panahon na ito? Anong na, may nakuha ba kayong pag-asa sa Diyos? Dahil sagad na sagad eh, umabot na ho kayo sa kalye, sa pamumulot.
Tao din naman po tayo eh, ano po.
Mm-mm.
Uh, pero sa naranasan ko po, ano po, nung panahon na yun, pagka nasa dulo ka na, at kahit na nahulog ka na, si Lord nandun pa rin.
Mm. Mm. Ayun.
Talagang hindi ka pababayaan ng Panginoon, paparamdam niya po talaga sa iyo na kaya mo yan kasi nandito ako.
Mm-mm.
Wow.
Mm. So naramdaman mo, no, yung suporta ni, ni Lord, and you also felt yung support ng iyong asawa. Pero nagkaroon ba ng time na nag-argue kayo or nag-away kayo ni, ni Lilian dahil sa, syempre, pinagdadaanan niyo yung kahirapan?
Mm.
Wala po akong maalala na nangyari po yung ganung, ganung bagay. Kundi bagkus, pagka, lalo po pag magkasama na kami ni Missus ang ginagawa po namin, nanalangin kami lalo, lalong, lalo po yung nagtulak sa amin ni Missus para uh, lalong suportahan yung bawat isa, magpalakasan, uh, manalangin lalo, at uh, talagang patuloy na umasa sa Panginoon dahil alam namin may, may magagawa ang Panginoon sa ganong sitwasyon.
Mm-hmm. Amen. Mahi- mahirap kaya yan, no? Kung, kung ako babae, di ba? Tapos, we're going through hardship. Siyempre, yung, yung regular, a regular woman will be angry. Aawayin niya yung <laughs> asawa niya.
Oo.
Kaya, uh, your wife, ay siya ay isang hero to be supportive even through the suffering that you went through.
So Pastor, ito nga pinag-usapan natin, dumaan kayo sa matinding pagsubok at paghihirap at kahirapan sa buhay. Sa kabila po nito, paano pinakita ng Diyos ang kanyang kabutihan sa inyong pamilya at ano po yung mga napulot niyong mga aral patungkol dito sa naranasan niyong ito?
Pagkatapos po nung napakahirap na yun na pinagdaanan namin ng Panginoon, naondoy pa po kami. <laughs> Kaya naubos ang lahat ng bagay sa amin.
Oh,
Ano po.
oh my.
At, pero alam namin may natira pa.
Hmm.
Ang natira sa amin ng Panginoon.
Wow.
Kaya alam namin na may gagawin ng Panginoon. Patuloy po kaming naniniwala na kahit na sobrang napakaitim ng dinadaanan mo, talagang dadaling ka pa rin ng Panginoon sa liwanag at may, may gagawing malaki ang Panginoon sa
Wow.
Amen and amen. So,
Amen.
buhay namin.
so yung tanong ko po, no, dumaan po kayo sa very, very dark times.
Amen.
And then nagkaroon pa po kayo ng mga moment na gusto niyo pong tumalon sa isang bridge, no? Um, but thankfully, the Lord brought you to the light. I'm sure we have viewers right now, maybe nandun sila sa sitwasyon that they also want to, you know, jump over a bridge or, or take their own lives. Ano po ang masasabi ninyo ngayon sa mga tao ngayon na posibleng may mga suicidal thoughts?
Patuloy po tayong kumapit sa Panginoon dahil naniniwala po tayo kahit gaano kahirap, kahit gaano kadilim na pinagdadaanan natin, may liwanag at maliwanag pa rin yung hinaharap natin. Matatagusan natin na ang lahat ng bagay. Basta lang may patuloy nagtitiwala tayo sa kabutihan ng Panginoon, may gagawin ng Diyos na malaki sa buhay natin, patuloy naniniwala sa kapangyarihan niya, sa kabutihan niya, sa pagmamahal niya. Walang hindi magagawa, walang imposible na hindi natin magagawa pagkasama natin palagi ang Panginoon.
Maraming salamat, Tay Paz. And uh, he went through this. Mm. And he trusted the Lord with his heart. So kayo din po. Maaaring dumaraan po kayo ngayon sa kahirapang dinanas ng mag-asawang Mortera o di kaya'y may matinding aalalahanin na bumabagabag sa iyo. Lumapit lang po tayo kay Lord. Makakaasa po kayo sa kanyang tulong. Bukod dyan, karamay mo ang mga trained prayer counselors ng twenty-four seven Prayer Center namin para Kayo po ay ipagdasal at bigyang payo mula sa Bible. Kaya tumawag lamang po kayo sa numero na nasa T V screen. Pwede rin po kayong makipag-chat sa amin gamit ang seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Maaari ninyong balikan ang mga bagong kwento at episodes ng The seven hundred Club Asia na nagbigay sa inyo ng inspirasyon at kapanatagan sa YouTube channel nito. Pwede nyo ring gamiting gabay ang devotional sa c b n asia dot org sa inyong pag-aaral ng salita ng Diyos at prayer time.
Keep updated for online Bible study schedules that you can join on the seven hundred Club Asia Facebook page. Para sa mga laging on the go, edi gamitin yung Tanglaw Devotional app. Ito ay nasa Taglish audio format na libreng madadownload sa Google Play Store, iOS, Spotify at Apple Podcast.
Sa aming pagbabalik, makakausap muli natin si Ponciano o Tatay Paz at ang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Yan at marami pang iba pagkatapos ng ilang sandali. Diyan lamang po kayo.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng C B N Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong one thousand pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a C B N Asia partner today. Are you ready to unlock the power of your voice? Join VoiceCon twenty twenty-five via webinar or face-to-face. Scan the Q R code for more.
Kayo ay nanonood pa rin ng The seven hundred Club Asia. Narito pa rin si Tatay Paz kasama ang batang kanilang inampon na si Maxine. Welcome to the show.
Magandang araw po.
<laughs> Hello, Maxine.
Hello, Maxine. Super pretty, di ba?
Yes, eto na. Pag magkwentuhan na tayo, Tat Maxine and Tatay Paz. Tatay Paz, bakit naisipan po ninyong kupkupin, no? Ampunin at ano yung nag-udyok po sa inyo para talaga isama nyo na sa pamilya ninyo si Maxine?
Kami po ay naglilingkod sa mga batang kalye ng Maynila. Ano po, matatat-, sampung taon na po namin ginagawa ito.
Mm.
Nasa puberty stage na po si Maxine.
Mm.
At uh, karamihan po ng kanyang mga kasama ay uh, mga sumisinghot po ito ng mga, ano, ng mga uh, chem- chemical substance katulad po ng solvent, rugby.
Drug. Solvent, drug.
Nung nakita ko po yun at uh, nalaman ko sa mga ibang mga batang kalye, kahit po sa kanyang mga kapatid, ay naalarma po ako. Kaya sabi ko kay Nanay Lilian, nung umuwi ako, uh, pwede ba natin kunin si Maxine?
Mm.
Nung pandemya po ay umampun din kami ng pansamantala ng mga batang kalye, labing lima, inalagaan po namin sila nung pandemic na yon.
Wow.
Ano po, kaya itinuloy po namin yung kay, kay Maxine. Sabi ko kay Mama, kay uh, Missus, uh, pwede bang uh, uh, kunin natin si Maxine sapagkat na-alarma ako, baka mahawa dun sa ibang mga bata, kawawa naman yung bata.
Mm.
Mm. So ngay-, ngayon, ah, Tatay Paz, ano yung mga naging challenge, no, nung inampun niyo si Maxine?
Kaya
Ano yung, yung mga challenge ninyo at, ah, paano po kayo tinulungan ng Panginoon na nalutasin ang mga challenge na ito?
uh, una po ay yung financial challenge siyempre, ano po, dahil karagdagan po yung gastos para sa uh, para po sa ministry, sa uh, uh, family.
Mm.
Pero palaging on the edge ang, ang, ang uh, kosa sa loob ng sampung taon.
Mm.
Pero uh, nandun po palagi ang Panginoon upang magbigay, magbigay ng pagpapala at uh, sagipin kami sa mga sitwasyong kagaya.
Amen. So naitatawid pa rin at because of the Lord.
Naitatawid pa rin, naka, nairaraos pa rin po.
Oo.
Wow. Speaking of blessing, Joyce, no, nabanggit mo yung pagpapala. And mm. ano naman po ang blessing na masasabi ninyong na nadulot ng pagkupkop niyo po kay Maxine sa inyo, yung ang, ang aruga at pag-aalagang binibigay ninyo sa kanya ngayon ay tulad din ba sa binigay ninyo sa tunay ninyong mga anak? Ayan.
Uh, tama po yun. Tama po yun sapagkat uh, uh, maging aming mga anak, ano po, ay nakikita po nila kung paano po namin tinatrato si Maxine at yung kanyang kapatid.
Mm.
Dalawa po sila na magkapatid na inampun po namin ni Nanay Lilian.
Mm.
At uh, katulad po nung trato namin sa mga anak, parang mga anak na po namin talaga si Maxine at uh, si Francine.
Mm.
Mm.
Anong nagbi-, ano, bukod doon, dahil say, masayang magkaroon ng anak eh.
Oo naman.
Diba? So bukod do doon sa talagang nandyan na sa, may mga bagay ba kayo talagang kinagigiliwan na dahil sila'y bagong miyembro ng inyong pamilya?
Oo.
Si Maxine at si Francine po ay uh, masayang kasama. Ano po, pamaya-maya nagbibiroan po sila at natutuwa po kami sapagkat uh, alam namin nakakatulong po sa kanila yon para maitawid yung bawat araw.
Mm.
Kasi naisip pa rin po nila kanilang mga pamilya sa bangketa, hindi madali ano po, na maramdaman na uh, wala po sila talaga sa tunay na mga pamilya nila.
Mm.
Ano po.
Ayun.
Pero ang mga batang ito ay mapagmahal, ano po, at uh, mga malambing na bata, at uh, uh, yun, nakilala na rin po nila ang Panginoon, ano po, mapanalanginin, ano po, talaga nagbabasa ng salita ng Diyos.
Mm. Wow. Wow.
Amen and
Yan,
Amen.
amen. O ka- kausapin naman natin si ano.
kaya uh, nakakatuwa po.
Thank you po, Pas.
Kausapin natin si Maxine. Hi, Max! Okay ka lang?
Opo.
Ang cute-cute mo. <laughs> How old are you na ba, Max?
Fifteen po.
fifteen. Wow! So, teenager na talaga. Ano yung naramdaman mo nung ikaw ay, you know, tinanggap sa pamilya ni Tatay Paz?
Masaya po at masaya po ako dahil naging part po ako ng pamilya nila at ang kapatid ko po. At masaya din po ako dahil kasama ko po ang kapatid ko at masaya po ako dahil kahit wala po yung pamilya ko, may tumatayo pong pamilya sa amin.
Mm. Mm-mm.
Ayun.
Ano ba yung buhay mo noon before, before ka uh, pumasok sa buhay ni Tatay Paz?
Um, mahirap po ang buhay dati, di po kami nakakakain at kung minsan po pagbag na lang po yung kinakain namin kasi po sobrang hirap po ng buhay, wala pong trabaho dati si Papa, kaya ayun po.
Mm.
So sobrang hirap po, nagkakasakit po kami magkakapatid.
Mm-mm.
Hmm.
So ano naman ang masasabi mo sa kabutihan na pinakita sa iyo ni Tatay Paz at ni Nanay Lilian?
Um, sa, to- sa totoo lang po, sobrang saya ko po kasi sa bukod na nakapag-aral po ako, nakasama ko po yung kapatid ko, at nakikita ko rin pong masaya yung pamilya ko dahil kahit wala po sila sa tabi ko, nakikita ko rin po silang okay.
Mm-mm.
Wow.
Naku, thank you, Maxine. Ang ganda din ng boses. At ang ganda ng sinasabi mo.
Hmm.
I thank the Lord for you.
Yes.
Yes, Pastor Eric, I think now is a good time to pray, no?
Yeah. Oo, no?
Oo, especially for healing and for families.
Yes, ang ganda lang nung Joyce nung nakita natin ngayon sa kwentuhan natin, no, na may batang kagaya ni Maxine na may pamilya, bagamat may pamilya pero hindi nagagampanan ang uh, dapat gawin ng kanyang ama, at meron namang kagaya ni Tatay Paz na handang tumayo para sa mga kagaya ni Maxine.
Mm-mm.
Alam niyo po, tayong lahat, meron tayong Ama sa langit na kaya na, na pwede nating puntahan. At yan ang gagawin natin ngayon. Kung ika'y may karamdaman ngayon, tila walang tutulong sa'yo, meron tayong Diyos Ama sa langit na pwede nating hingan ng tulong at saklolo ngayong oras na ito. Kaya tayo'y manalangin. Aming Diyos Ama sa langit, may mga tao ngayon na nakakapanood nitong um, uh, palabas na ito na maaaring naghahanap sila ng sagot sa kanilang mga suliranin, suliranin sa kanilang kalusugan. Kaya ngayong oras na ito, Panginoon, may nanonood ngayon na may karamdaman, hindi mo alam saan ka kukuha ng pambili ng gamot, hindi mo alam paano ka magpapadoktor. Ngayong oras na to, pwede tayong humingi ng tulong sa Diyos na magkaroon ng miracle sa buhay mo sa pangalan ni Jesus. Kung ika'y may karamdaman sa iyong pangangatawan, Panginoon, pagalingin mo ang taong ito. Merong isang tao, Panginoon, na meron siyang dinudulog na breast cancer. Panginoon, I pray for this woman to be healed in the name of Jesus. Panginoon, kaya mo pong lusawin anumang tumor, anumang bukol, anumang impeksyon, mawawala yan sa pangalan ni Jesus. Sa mga taong nangangailangan ng tulong na pinansyal, Panginoon, bigyan mo sila ng pagkakataong magkaroon ng kabuhayan.
Nananalangin kami sa bawat pamilya, Panginoon, na naghihikahos, mga tao, kagaya tinutulungan nila Tatay Paz sa kalye, nawa magkaroon sila ng pag-asa na galing sa iyo. Merong isang tao ngayon na ika'y na-diagnose ng anxiety. Ikaw ay naguguluhan, ikaw ay nadidepress ka, nalulungkot ka, naiiyak ka ng walang dahilan. Ngayong oras na ito, kaya kang pagalingin ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Walang matinding karamdaman ang hindi kayang pagalingin ng Diyos because with man, all things are impossible, but with God, all things are possible, and we are coming before God, who is the God of impossibilities, making all things possible by His power, because He is a God that we can call Father. And dear God, we all need fathers. The world needs a lot of Father, Father God, and you, God, is our perfect Father in heaven. Nawa magsimula kaming lahat sa inyo bilang Ama at kami inyong mga anak. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.
Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to zero nine one seven, one two six, one four four two.
As we end today's episode, let's take a moment to reflect on this truth. Life's challenges can feel overwhelming, and in our struggles, we may lose sight of God's power to lift us. But no matter how heavy our burdens may seem, let's choose to shift our focus from the weight of our problems to the strength of our faith, and that is in the Lord.
Amen. Trust in His Word, for it is through His grace that we can rise above every trial and live in victory. Sabi ni Apostle Paul, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos na may pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin at ng panalangin may paghiling.
At ang kapayapaang mula sa Diyos na higit sa anumang pangunawa ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So if you want to see more life-changing and inspiring stories on the show, edi partner na with us. Call the number on your screen or you can scan the Q R code.
Samahan niyo ulit kami bukas sa isa na namang inspiring story dito lamang sa The seven hundred Club Asia, same time, same channel.
Remember, with God by our side, each day is an opportunity to experience His love and His faithfulness anew. Until we meet again, stay blessed and keep trusting in the Lord. Bye!
Mag-asawang hindi magka-baby ng halos isang dekada.
May pag-asa pa bang magkaanak? The Jonathan and Pia Rapusa Story.
Dito lang sa The seven hundred Club Asia, Biyernes, alas dose ng gabi sa G M A.